Yo, what's up, mga kasibol? May share lang gid ko sa inyo kay kagina may nakasugata ko nga laki. Ginsumbag ya ko. Sumbag ko man sa eh. Grabe gid to gani guwan sang tsura ya. Puro black eye. Pero sang ako na, naigo ya ko sa baba. Pero wala man problema, oh. Kita nyo, wala man, wala gid gani galos. Pero pagka ano ko siya, amo to. Ay. Kulang isang ipon ko, aw. Gago. Wait, don't scroll. Mangayo lang ko gamay mo nga bulig. Like, share, follow sa akon TikTok account, Instagram, YT channel, kag ang Facebook page sang Team Sibol. Support mo lang si Cebuanong Ilonggo para damo-damo pa ko may maobra nga videos para mapasadya ta ka adlaw-adlaw. That's all. Just click the link inside the comment section. Bye-bye.